Congressman Rodolfo Ompong Ordanes ng Senior Citizens Party List. Panauhing pandangal pulong ng Senior Citizens sa Nueva Ecija. Eh, natural, yan ang party list niya. Ha? Narito ang balita ni Romel Roque.
Target on Air. Live. Live. Report.
Yes, Ka Rex, sa naging panauhing pandangal si Congressman Rodolfo Ompong M. Ordanes ng Senior Citizen Party List sa isang pulong ng mga Senior Citizens Advocate Associations of the Philippines sa Barangay Lourdes, Cabanatuan City. Ayon kay Kapitana Maria Corazon Lagaw ng Barangay Lourdes, Cabanatuan City, nanumpa kay Congressman Ompong ang mga bagong opisyal ng bawat bayan, siyudad, mga barangay ng NSCAP, Nueva Ecija. Ayon naman kay Congressman Rodolfo Ompong M. Ordanes, patuloy ang kanyang pagbabahagi ng programang pang senior citizens, ang pagpapatayo ng kanilang mga tanggapan sa anumang lugar na nais idulog sa kanyang tanggapan, libreng medical check-up, libreng gamot at maintenance medicine, libreng laboratory services, at iba pang incentive allowances na dapat matanggap ng mga katandaan. Idinugtong pa ng butihing congressman na siya bilang isang tunay na Novo Ecijano na tubong Aliaga, Nueva Ecija ay magbibigay ng suporta sa lahat ng grupo ng senior citizens na karapat dapat tulungan. With Henry Mendoza, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530, ang Radyo TV.
Target on Air. Live. Live.
Napakinggan niyo si Kuyang Romel Roque mula dyan sa Nueva Ecija. At nako, nakalimutan kong tanungin si Kuyang Romel, ha. Mukhang matindi magiging labanan ha, dyan sa Nueva Ecija. At mukhang tinuluyang isang taon na suspinde si Governor Oyie Umali. Kasi yung 3 years po, napakabilis po niyan eh. Alam niyo, pagdating po sa kampanyahan, lalo na governor ang tatakbuhin mo, yung 3 taon kulang niya kung tutuusin. Eh kasi para ikutin mo yung buong province mo, di ba? At hindi biro kapag ka governor ang tatakbuhin.